What's up? Continue po tayo sa next part ng ating video mga idol, no? Ayan, so nakabit na po natin yung makina at linisin natin yung kanyang throttle, no? Throttle body at saka itong manifold ng throttle body. Kita nyo naman, ang dumi. So ayan, tapos magpapalit na rin po tayo ng filter. Ayan, air filter. Yon mga idol, no? Continue po tayo sa next part ng ating video at isasalpak na po natin dito yung kanyang makina. Ayan, no? Yan, solo-solo lang tayo magsasalpak mga idol. Yan, kasi may mga technique na naman tayo niyan. Pag nasalpak natin at na-shoot sa taas or saan man yung unang ma-shoot dyan, ay salpakan natin ng screw, no? O kung ano yung pagpahigpit, eh, no? Diba? Salpak agad. Yon. Tapos higpitan. Alright. Yan, so ganun yan lang po tayo maghigpit. Yun, no? Mas maganda talaga pag may mga power tools kayo mga idol para hindi tayo mahirapan sa paghihigpit sa mga ganitong klaseng part ng ating ginagawa. Okay? So, sunod na gagawin natin kasi nakabit na natin yung kanyang makina. Alinisin na po natin yung kanyang throttle body at saka yung manifold na ito. Yun, no? So, kung nakikita nyo, grabe po yung kalawang. Kalawang, yung uling, oh. Oh, diba? So, grabe. No, ang dilim po talaga sa loob ng manifold na yan. Yun. So, ang nangyari dito ay pumupurot-purot na daw yung under nito. Walang minor, no? Namamatay. Ayan. So, kailangan natin linisin to. Tanggalin natin yung mga dumi. Yung mga debris-debris dyan sa loob na kung ano man yung mga nakakapit dyan. Yan. Pwede nyo siya ditong tanggalin. Yan, no? Gumagamit po tayo dito ng C V T cleaner o pang F I clean mga idol. Ayan. So, alam niyo naman siguro kung anong brand yan. Alright. Kayo pa. Malulupit kayo, di ba? Right. So, comment down below kung may mali akong ginagawa dito sa paglilinis ng part na ito ng manifold na ito ng ating throttle body. Ayan. You know. Yon. So, naging maaliwalas na siya. Hindi gaya kanina na napakadilim. Ayan. So, okay na to. Next naman na lilinisin natin, syempre, yung kanyang throttle body. Yan. Sa paglilinis ng throttle body mga idol, yung butas na yan ay huwag nating pasisiritan kung ayaw mong <laughs> uh, magulo yung buhay mo. Alright. <laughs> Yun. So, takpan mo lang yung butas at pasiritan mo yan dyan. Yun. So, yun lang naman yung dapat mong ingatan dito pag naglilinis ka ng throttle body. Ayan. So, linisan yung mga dapat linisan mga idol, no? Kasi dito sa C V T clean na ito, uh, habang ini-spray mo siya ay kusang nagtatanggalan yung mga uh, kalawang at dumi, no? Yun, napakaganda. Kung wala ka naman ganito, pwede kang gumamit ng gasoline. Ayan, no? Pati yung labas, oh, dinamay ko, kita nyo naman, no? Nagtatalsikan yung dumi. Yan. So, malamig po ito mga idol, no? Yung kanyang buga. Malamig siya, parang may yelo. Alright. So, done na po tayo sa throttle body. Uh, sprayan na rin po natin yung mga wire, yung mga socket para magsitanggalan yung kalawang. Yun. So, guys, sinasabi ko, kung may namali akong nagawa dito mga idol, may mali akong nasabi, eh, i-comment nyo po ako, i-correct nyo po ako mga idol at tatanggapin ko po yung papamumuna ninyo, no? Kasi tumatanggap po tayo ng tinatawag na lesson. Alright, lesson talaga eh, no? Okay. So, comment down below mga idol kung may mali akong nagawa dito. So, ngayon nahanginan natin dito at tinatanggal lang natin yung mga excess na basa kasi bubuuhin na natin, sasalpak na natin.
So, ayan, tapos magpapalit na rin po tayo ng filter. Ayan, air filter. Yun. Palitan natin yung filter niya sa loob. Ayan, oh. Alright, so medyo madilim, pasensya lang po. Yan, palit tayo filter. Air filter. Yun, air filter, X R M one two five F I, R S one two five F I. Ayan. So, palit tayo. Idol, ayan, oh, buo na. Ayan. So, washing-washing na lang to. Para matanggal yung mga dumi-dumi, eh, no? Mga dumi ng ating kamay na, na, ay dikit. Ayan. So, yung ulo, hindi pa natin nakabit dyan kasi nga po, uh, wala pang susi. Dinirect lang muna natin. So, hinihintay pa natin sila uh, bukas kasi yung susi ay dinala. No, paano ba yan? Alright. Pero paparinig ko sa inyo yung andar ng kanyang makina. No? Paandarin natin. Ah, ay. Oh, naka-neutral. Oh. One click lang. Aray ko. One click lang dapat. Yun, oh. Right. Lang. Yun. Yun, oh. Tingnan nyo yung makina, oh. Hindi na masama. Yun, so, okay na, oh.
Alright na mga idol. Yun, no? Yun. A O T sensor ni-repair. Ah, right. No? So, antayin natin matuyo yung mga oil-oil kasi nga po nagtagas-tagas po ito. No, may mga tagas. Alright. Yun. Yun, short update lang po para dito sa ating X R M na binuo. Yun, no? Tingnan natin kung ano mga basa-basa na nandyan. Okay. So, okay na to. Yan, so paalala, lagi i-check po yung langis mga idol, mga katropa. Kung ayaw nyo mapagastos malala, ito, ang laki ng gastos ng ano, ng tropa natin dito, no. Biruin mo, mula sa connecting rod, side bearing, bore, yung pinaribore natin, tapos yung bearing ng clutch, mga idol, nawasak. Yun. Tapos, um, yung kanyang C V T, ay C V T, yung kanyang, uh, throttle body. Ah, grabe. Pati yung mga o-ring nasunog. Kalaban talaga. Yan, so change oil yung nangyari talaga dito. Okay. So, pinost naman natin yung mga damage niya. Okay na to. Update lang.